Ito yung sapa dito sa may Utod, no? Hilamonan, sakupan siguro to ng Barangay 1. No, nakikita nyo itong sapa na to at isang ulan pa lang to ha, hindi pa masyado malakas ang ulan. So pag ito tatlong araw, dalawang araw at tuloy-tuloy yung ulan, naaapaw yung tubig dito dahil walang dike, no? So aapaw, lalabas yung tubig dito, itong area na yan, lalabas yung tubig dyan, papunta ng palayan. So kawawa naman yung mga bagong tanim na palay ng mga small farmers natin dito sa Utod, no? Mababahaan ng tubig na galing dito sa may sapa. Kasi yung tubig galing sapa doon yun sa taas, sa Bino yata, taas pa, no, pababa rito. Eh, hindi ko lang alam kung saan yung labasan ng tubig dito, no? Yan, kita nyo. No? Isang ulan pa lang yan, kunting ulan pa lang yan ngayon. So kung tuloy-tuloy yung ulan talagang aapaw, oh, yan oh. Oh, kita nyo, malapit na yung tubig, aapaw, at saka ito daw, oh, lapit na, no? So yun. Kaya dito yung bahay ng tatay ko, kawawa yan dito, no? Tapos yung palayan namin doon. Kawawa talaga, mababahaan. Ganitong sitwasyon dito sa Kabankalan. Hindi ko alam kung mabibigyan ng pansin to ng mga opisyales, kung sino man ang may mga concern dito sa mga small farmers natin, no? Lahat ng mga puno ng kahoy, gapo. Yun siya, kita nyo, lumulutang, no? Sa sapa na to. Tuloy-tuloy kasi tubig galing to sa bundok eh. Siguro yung bundok ng Kabankalan wala na ring puno. Kaya yan, no? Mga gapo, basura. So, kita mo, laki. Yan, basura yan, no? Kita nyo? Yan po. So, no, sana man po mga opisyales dito, no, nakakaano, may karoon naman kayo ng concern dito sa ating sapa, no, matagal na po to. Eh, ibang sapa doon sa may market, no, na dike doon sa gilid, may mga simento na. Ito hindi mapagagawa, hindi ko alam kung tinutuunan nila ng pansin ng ganitong sitwasyon dito sa Barangay Utod, Hilamonan, no. So, kita nyo yan, ha? Bumabaha. So, dapat pansinin to. Matagal na to. Bata pa ako, di pa ako pinanganak. Lupa na to, hindi ginawa ng dike, no? Simento. Dapat simentado yung mga paligid na yan, no? Simento, taasan, para diretso-diretso yung daloy ng tubig palabas doon. Kasi galing doon sa bundok. Tsaka yung bundok dapat doon, i-clearing nila kung may mga illegal logger doon. Kasi nauubos na yung puno doon na nakakatanggal. No, kaya pag umuulan ng mga, lahat ng tubig doon sa bundok pababa dito sa proper ng Kabankalan. So, yung pag bumaha yan, dito yan papasok ang tubig, papasok doon sa bahay ng tatay ko. Yun, yung mga gapo, kita nyo yan. So, ito, mga gapo ng tubig, dinaanan, ang putik, papasok yun doon sa palayan. Yan. So, bagong tanim ng palay, kawawa.
No? Sana panawagan sa mga opisyales natin dito nga nakaposisyon sa Kabankalan. O, hindi ko lang mimit lang yung mga pangalan yan kung ano kayo. Sana mabigyan nyo ng pansin yung lugar na to, ha. At sa mga iba-iba pang mga small farmers, bigyan nyo din. Maraming maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.